Mga turistang nakalimutang sunduin ng dive boat, tatlumpung oras na nagpalutang-lutang sa dagat na pugad ng mga pating. Ano ang gagawin mo kung ma-stranded ka na nga ng mahigit isang araw sa isang dagat, doon pa sa pinamumugaran ng mga pating? Ganyan ang nangyari sa mga turistang Chinese at mga kasama nitong dive guides matapos magtungo sa Palau Shark Sanctuary. Kung ano ang nangyari sa mga stranded, alamin! December twenty-six nito lamang katatapos na taon, nagtungo ang pitong turista at dalawang dive guides na kapwa mga Chinese sa Palau Shark Sanctuary na isang island country sa Micronesia. Ayon sa ulat, na-stranded sa gitna ng dagat ang mga ito matapos silang makalimutang sunduin ng dive boat sa hindi matukoy na dahilan. Ang maiwanan pa lamang na palutang-lutang sa gitna ng dagat ay isa ng makapanindig balahibo na karanasan dahil sa dami ng mga posibleng mangyari rito. Pero para mas palalain pa ang sitwasyon, ang dagat ay pinamumugaran pa ng mga pating. Isa sa mga ito ay ang white tip reef sharks na hindi man agresibo ay umaatake naman kapag nakaramdam ng papalapit na panganib. Kabilang din dito ang gray reef sharks at leopard sharks na parehong iniiwasan ng diver at mangingisda. Dahil sa hindi agarang pagbalik ng mga turista sa laot, agad itong inireport ng iba pa nilang mga kasama sa Chinese Embassy. Kung kaya naman agad na pinadalhan ng rescue ang mga nastranded. Sa nasabing search operation ay inilabas at ginamit daw ng Palau Police ang lahat ng barko at aircrafts na meron sila upang mahanap ang mga divers. Sa kabutihang palad naman ay kumpleto at ligtas na natagpuan ng mga turista at divers. Gayunpaman, dinala pa rin ang mga ito sa ospital upang suriin at masiguro na maayos ang lagay ng mga ito. Ikaw, anong diskarteng gagawin mo kapag ikaw ang nalagay sa sitwasyon na yan? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.